Hello guys, kain tayo. May pa-Jollibee anak ko guys. Ito. May pa-Jollibee siya. Thank you na ate. Ito guys, oh. Ay, ay, may order. May hapunan na to. Gako lang kami. Ayan siya, oh, kumakain. Ayan, kumakain siya.
Pakita pa talaga ito.
Ayan. Kaya ko kain ako ng uputan kasi wala pa akong tanghalian eh. Hmm. Wala pa akong tanghalian. Ayan. Kain na tayo guys. Oh. Anghang in order namin. Anghang. Anghang spicy. Gabi. Kain tayo guys. Hapunan na ako sa alas sais na rin eh.
Uy, mabait ba to?
Wala ba tayong kutsara?
Mabait? Kung mabait, mabait pala.
Maingay. Ayan. Gravy. Alas singko, mag-alas sais na guys. Hapunan na ito namin. Galing kami sa, nag-take out lang kami. Ito, kanila itong dalawa sa aking asawa, saka sa aking lalaking anak. Kanila itong dalawa. Ayan. Kain tayo guys. Crunchy.
Busog ka na? Busog ka na? Busog ka na? Hmm? Busog ka na ba?
Sura niya.
Ah? Hmm.
Sabi ko, bibili lang sana kami dito ng manok. Kaso nakaraan, bibili ako dito ng manok na ulam. Kaya sabi, ano, Jollibee naman tayo, no?
Ito, oh. Sayang.
Nag-Jollibee kami.
Lipatin mo to. Doon na. Lipat mo. Tapos, dyan mo sawsaw yan.
Guguntingan ko.
Mm. Dahan-dahan ka, ha?
Kain tayo.
Uh, nagulat ako.
Ang sarap na spicy. Additional may bayad, no? Yung pala regular na ano.
Ano pa ko ano ko
Nag-Jollibee kami kasi minsan lang to. Sumahod siya, sumahod. Kaya nag nagpa-Jollibee si ate.
Hindi niya kaya.
Minsan lang naman to eh.
Ano ba?
Ito yung sahod niya, trabaho.
Ako na.
Ketchup.
Crunchy. Mm.
Thank you so much for watching. Bye bye. Nakain ako.
Hindi kayo pumunta ng simbahan?